Alright guys, ito tayo sa Bagasbas. Yan. Ayan na ang Bagasbas Lighthouse. Yan. Sa ano po ng lighthouse guys, dito tayo sa ano. Dito to. Tabing dagat sa resort. Yan. So marami po dito nga maliligo. Nagpipiknik po. Tingnan natin doon sa ano. Yan. Tingnan natin guys. Tingin tayo doon sa ano, tabing dagat. Yan. Punta muna tayo doon. May ano, cottage po dito sa mga gustong maliligo dito sa ano, Bagasbas. Yan yung dagat. Sus, ang lakas talaga ng hangin dito guys, oh. Gustong mga mag-cottage dyan, ayan, may cottage po dito. Ayan, oh. Napakaganda. Ayan. Medyo ano lang yung ano guys, yung galing sa ano, na ano talaga yung galing sa ilalim, yung mga basura. Pero nalilinis yan kapag merong activity sila na maglilinis. Ayan. O, di ba guys, ang ganda dito. Ayan. So shout out dyan sa ating mga kaibigan, ating mga YouTuber. Ayan. Napakasilaw guys. Tambay tayo dito sa ano, sa loob. Ayan. Tingnan muna natin yung palibot. Ayan oh. So mainit guys, mainit. Maganda magpabilad sa araw kapag umaga. Yan. So tama na, konting init lang. So tingnan naman natin guys sa loob. Ayan oh. Ito ang cottage dito sa Bagasbas. So mapresko at magandang magbilad sa init pag umaga. Ayan.
Yan. Ito, magandang tambayan dito. Yan. Malinaw. Yun, may truck na dumaan para sa ano. Tatayo ng poste. Yan. So yan guys, meron ditong nagtitinda ng ano, nagkukuha pa ng plastic yan, oh. Kala ko nagtitinda. Yan, ganda na po ng ano, lighthouse. Ito po ang lighthouse ng Bagasbas. Yan. Ganda, di ba? Yan ang lighthouse. Sa loob niyan guys, mas maganda dyan sa loob. Pasyalan dyan sa loob. Merong kantahan din dyan. Merong ano din. So ayan guys, and thank you so much guys. God bless. See you next time. Have a nice day.